Eto na nga guys, at first day of school ng aking anak na si Vhrain sa daycare. Kung mapapansin niyo guys, mukhang okay na yung anak ko dyan. Pero alam niyo ba na may eksena kaming ganito?
Ano,
Akala ko
Eto na nga guys, ang eksenang iyakan. Ayan, pauwi na sana kami niya ng kanyang kuya, Matmat, sa bahay. Kasi nga, asikasuhin ko rin si Mat dahil papasok na rin siya ng 12 o'clock. Yun nga lang, humabol si Vhrain kasi ayaw niya mag-isa doon sa school niya. Gusto niya nandun lang din ako. Oh. Ay, kailangan ko na ano na rin, umuwi na nak. Nak. Opo, na dyan. Kagaya kay kuya, di ba, sa school niya. Oh, di ba? Oh, upo na. Upo. Oh, ayan mga classmates. Bakit? O, doon lang ako uupo. Utusan ko pa si kuya, kukuha 20, ha? Ano? O, sige na, sige, dyan lang. Oo. Upo lang dyan, upo. O, dito lang ako, oh. Ha? Nag-attendance lang ako. Ha? Kawawa naman si Kuya. Ayun na si Kuya, utusan ko kumuha 20, ha? Ha? Utusan ko si Kuya. Ha? O, dyan ka lang, dyan. Huwag na akyat. Hindi, babantayan kita. Huwag ka mag-alala, ha? Ha? Babantayan nga kita. O, dito lang ako, dito. Dito ako upo. Upo na dyan, dali. Upo rin ako dito. Dali na. Upo na, dali. O, sige, sige. Dito ako. Asikasuhin ko pa si kuya mo na kay papasok. Ano? Dito ako. Ah, dito na ako, upo. Ha? Diyan ka na upo. Dali. Upo lang ako dito, ha? Dito lang ako, ha? Opo, opo, ha? Wait. Eto naman guys yung eksena na akala ko okay na siya iwan. Tapos nagulat kami dahil ayun pala, humabol siya sa amin nung lumabas kami ng kuya niya, Matmat, para umuwi na ng bahay. Kasi nga papasok rin si Mat. Ayan yun o, ayan. Humabol siya sa amin at umiiyak.
Ito na nga guys, ayan. Nag-stay na ako sa loob ng room ng aking anak kasi nga para makapasok siya ngayon. Ayan. Pumayag naman si teacher. Ayan, si teacher, ang bait ni teacher dahil pinayagan ako mag-stay sa loob kahit may dala akong baby. Ayan na nga, at medyo naka-move on na ang aking anak. Yan, at nagtapon siya ng basura at ngumingiti-ngiti na rin siya.
O, doon na.
Go to school na talaga.
Kahit magalit si teacher.